Morning mga kapangit. Uh, ngayon ay araw ng uh, Miyerkules. So ayan, papunta tayo ngayon sa Labi River. So inabot tayo ng gutom mga kapangit, madaling araw. Uh, four fifteen. Ang plano namin sana, drive-thru. Ayan. Eh, nag-drive-thru nga talaga kami. Ang problema kasi sabi ng asawa ko, hot choco at saka kape. So hindi naman tayo pwede magkape at saka mag-hot choco sa sasakyan dahil uh, masikip. Kaya maganda tapon-tapon. So naisipan namin dito kami sa parking. Pwede naman sana sa loob. Ito yung mga chikiting. Madilim yung ating ano, wala tayong ilaw mga kapangit. Ayan. Ah, si Kalango. Eh, Maring Eileen, saka yung ah, pinakamaganda kong asawa. Paborito ko yan. Si Joven. Ayan. Si Jason. So, pagkatapos namin kumain mga kapangit, diretso na kami.
Uh, na-update tayo mga kapangit. Andito tayo ngayon sa Barangay Sinipit, Bongabon po. Sakop po siya ng Bongabon. So nito tayo sa harap ng Jollibee. Ayan. Stop po kami dito sa seven eleven para bumili ng mga kakailanganin natin doon. Baka wala tayong mabilhan. Uh-huh. Mga ano, mati-mantika, sang pangsahog-sahog ano. Update mga kapangit, andito tayo ngayon sa ano, Barangay Pesa sa Bongabon. So, thirty minutes magmula rito. Sabi ni Google, nandun na kami. Ang oras natin ay alas sais tres ng umaga. Ayan po siya, oh. Ayan po yung kabundukan ng Sierra Madre. Ayan. Bukid. Ayan, palayan po sa gilid, sa side. Kabilang side. Ayun mga kapangit, may dumatawid na ano, kalabaw. Yan si paring Andy. Kalabaw yan, Jason, may baka. Ayan po, kalabaw. Oh. Ay, si paring Andy. Good morning sa'yo, paring Andy. Ayun po mga kapangit, mas maganda po rito yung ano, view sa kabilang side, sa left side po. Ganda ng bundok po. Ayan, may mga tanim, mga sitaw, ampalaya. Ayan siya. Ganda mga kapangit. Okay, update ko na lang kayo mamaya pag nandun na kami. Pero tingnan niyo muna.
Okay. Oh, may nagbabike ba?
Wow, mga kapangit, tingnan nyo naman yung bundok, oh. Nasa parang tayo talaga ng bundok niyan. Preskong presko yung daanan, sobra. Oh, ang ganda.
Wow. Ay, yan yung ano, inaruhan ng ano, di ba? Binalag ng ano.
Sobra. <laughs> Grabe naman sigsag. Ayan, oh.
Oh.
Bongabon. I love Bongabon. Ito, ano siya?
Oh.
Anong barangay ito?
Connect, concreting off-road. Ay, yun yung, yan yung sa ano, yung sa
Ah, Barangay Kalaanan, mga kapangit. Barangay Kalaanan. Sakop siya ng bayan ng Bongabon. Ayan, oh. Ang ganda.
Wow.
Wow. Ano siya, parang bituka manok din eh.
Ito malalim.
Wow, ang ganda. Kahit nagbiyahe ka ng mahigit two hours, wala lahat ng pagod mo.
Uy, sila oh. Nagbabangking ng unti, konti lang.
Tingnan mo, oh. Tingnan mo, ang ganda ng bundok. <laughs> Paanan talaga, sin paanan ng bundok, mga kapangit, oh.
Pag mahulog cellphone. Uy! Taas talaga.
Ah, pigil hininga yung ano, tanawin.
Sipin mo niyan kung hindi tayo nag-day off, oh, hindi, hindi natin makikita tong lugar na to. Malinis kasi oh, bawal magtapon ng basura. Ah, mga naman, siyempre kalikasan, lalagyan mo na ng basura. Wah, grabing zigzag! Oh, parang bituka ng manok talaga as in.
Uy!
<laughs> Grabe.
Oh, ang liit ng bangking.
Oh, nag-i-enjoy, nag-i-enjoy si ano eh.
Sila
Si Kalango, sa kakabangking-bangking ng motor.
Hmm.
Nakamotor po yung kasama namin. Si Maring Ellen, saka si paring Kalango.
Natatakot na siguro ng si Tita El.
Ayan oh. Wow, zigzag. Ay, ganda.
Wow.
Ang ganda sa taas oh.
Wow nga.
Ano ko na yun.
Wow! Wow! Ang ganda!
Grabe, <laughs> zigzag. Bituka ng manok talaga.
Mm-mm.
Ito po yung ano, sakop pa po ito ng Barangay Kalaanan, Bongabon.
Uy!
Wow. Grabe, ganda.
Wow, ang taas talaga.
Andito na tayo mga kapangit sa Labi River. Ito na po yung tulay. Ayan. So, hindi na tayo lalayo. Dito na tayo. Sa entrada lang. Ayun oh. Ang daming cottages oh. Sa baba.
Uy, ang lakas ng ano ah.
Ayan.
Ng paggalaw ah.
Current. Parang may malal.
Yan.
Ay, hindi siguro ito yung ano.
Hindi nga eh.
Eh, meron pa yan dyan nakalagay?
Meron pa eh. Ayun, ten minutes.
Ah, iba yan. Siguro. So, ayan mga kapangit. Kailangan natin magbayad ng cottage dito. five hundred ang cottage. Tapos, uh, ten pesos per head po. Thank you, madam. So, opo. Opo, opo. Salamat po.
Ano kayo, makakapit tayo?
Sige po. Thank you. So, ayan mga kapangit. Kahit saan cottage tayo dyan, pwede tayo. Mamimili na lang tayo.
Sa, sa malapit sa ano, ilog.
Ayun. So, magbabayad ka muna sa entrance. So, feeling ko kaming nauna. Kaya, marami kaming uh, pwedeng pagpilian.
Ito yun.
So, medyo, medyo malakas yung current ng tubig, mga kapangit.
Tama. Ito yung C R. Oh. Punta sa dulo, bandang dulo.
Tingnan nyo naman, oh. Pero mababaw lang siya. Mababaw lang. As in, mababaw.
May pusa.
Ayan. So, maraming cottage.
Oo, kapag umupo ka lang ah, bigla ka, paano,
Kung gusto mo na mas malapit, oh, ito para maganda na tong area na to. Oh.
diyan ka umihi.
Ayan yung may para may pool.
Ayan, oh, may para may puso. Dito na lang tayo.
Lagyan mo ng sasakyan
Dito tayo mag-park. Ayan, ayan. Ayan, ayan, maganda dito.
Saan? Walang parking.
Saan basura? <laughs>
Kenny?
Bawal doon na, kaya dito tayo sa may ano.
Ay, parang ang lamig ah.
Dito tayo, dito. Maganda dito. So, ayan, dito tayo magpa-park.
Ayan, may mga pool din oh. Ayan. Mali mga ma maganda.
Oh, kahit saan. Kahit saan dyan pwede.
Ah, kaya may ihawan. Wala tayong ihawan, patay.
So, itong mga ito ay, ayun, malamang magre-rent ka dito ng ihawan.
O, tanong ko na lang. Ito na.
Morning light shining through. In the kitchen, a brand new view. The aroma of coffee fills the air. With every sip, I feel the care.
Ayan, kung makikita ninyo mga kapangit, sobrang linaw ng tubig. Kaya lang ang lamig, sobrang lamig. Ayan. Yun yung sa ilalim mga kapangit. Pero sila mga ano rito, oh. Ginawang parang swimming pool. Ayan. Sobrang linaw talaga. So, sa gitna medyo malakas yung current, pero mababaw lang. Sa ilalim mga kapangit. Ayan, yung barbecue mga kapangit. Ayan, pangtanghalian po yan. Tapos na po kami mag-almusal.
Bilisan mo, magmemerienda tayo na.
Kasi meron kami dalang lutong pagkain. Ayan, pang-breakfast lang talaga. Longganisa, talong, tinapa, saka hotdog.
Ayun ako ito.
So ayan, prepare na natin yung para sa tanghalian. Di pa man tapos mag-almusal, may tanghalian na agad nakasunod. Sila. Ayan si Kalango. Ayan mga kapangit, oh, tingnan nyo. No, sa nakikita ko sa ano, sa ibang vlog, meron mga kubo dyan. Yan sa gitna.
Pakita ko sa inyo. Di ba sa ibang mga vlog, may kubo dyan. So, ang tingin ko, uh, tinanggal yan kasi nung ano, nakarang tag-ulan, siguro bumabaha. So, kasi kung makikita ninyo mga kapangit, nandito. So, ayan oh. So, ang daming kubo rito. Ayan oh. So, ibig sabihin, binuhat nila papunta rito mga kapangit. Ayan oh. Kasi buhat-buhat lang siya eh. Ayan. Tinanggal nila nga kasi siguro bumabaha. Ayan. Kasi doon sa nakita ko sa mga ibang vlogger, meron talagang kubo sa gitna. Tapos, hindi ganun kalalaki mga ano, mga kapangit, mga bato. Parang patag lang siya. So ito, feeling ko, tinangay ito ng tubig. Ayan o, ang lalaki. Lalaki ng bato. Nakita niyo. Oh. So time check tayo mga kapangit. Almost nine o'clock, five minutes to nine. Umalis po kami ng Angeles ng three A M Tapos nakarating kami dito ng quarter to seven. Kaya lang may mga stop over kami. Kaya sila oh, mga bata. Picture, minsan, kumain kami sa ano, gilid-gilid. So, hindi na namin kinuha na ng video mga kapangit. Di, naka, di na ako ulit nagpalipad ng drone kasi kanina, nung nagpalipad ako ng drone, daming uwak dito. Dinadagit nila yung drone ko. Apat na beses three nine nung ano, isang uwak. Mabuti mabilis yung ano, binilisan ko na yung pagpapalipad para di niya makuha. Apat na beses niya talagang sinunggaban yung ano ko, drone. Ay mga kapangit, bundok na yan, no. Ayan. Bundok ng Sierra Madre. Ang galing mga kapangit. Nakakamiss yung lugar. Ayan. Kung stress ka na sa hanap buhay, katulad sa amin, nagtitinda kami. Sa isang buwan, halos walang day off, dire-diretso talaga yan. three months, five months, ganyan. So, ito lang, ngayon lang talaga. Sa isang taon, mag-day off man kami, bilang na bilang. Kaya kapag nakakapag-day off kami ng ganito, napakasarap mga kapangit. Tingnan nyo naman, oh. Uh, tagal ang stress. Mahigit dalawang oras yung biyahe, pero sulit naman pagdating dito. Ayan, oh. Ganda ng lugar.
Bagong delivery!
Nag-enjoy. Kumusta? Kumusta swimming pool niyo dyan?
Ay lang, sarap!
Dumami na na dumami yung mga tao mga kapangit. Kanina talagang kanila. So, mga thirty minutes na lang, alis na kami. Uwi na. Para makapagpahinga.
Just subscribe to him and give his give this video a like and comment down below if you want some more vlog videos. Just give this guy a rest here, and that's it.
Okay, thank you so much. This is Boy Panget. Please subscribe to our channel. Thank you.
Peace out!
Hmm.
I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the air beneath my feet.
By the river, and it made me complete. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting older, but it's something to rely. So tell me when I'm getting tired
Andi Foe, Batu Tua punya dong.
I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me. I came across.